Unang tingin, aakalain mong customer din ang lalaking ito sa isang printing shop sa Tondo, Maynila. Pero ang lalaki, magnanakaw pala. Natangay niya ang gadgets at cash na aabot sa halos 300,000 pesos ang halaga ng babaeng nakapula. Ang biktima, isang high school teacher at nagpapa-photocopy noon ng grades ng kanyang mga estudyante. Sa loob lang ng halos isang minuto, natangay ng suspect ang dalawang mamahaling cellphone, laptop, mga credit card, ID at halos 40,000 pesos na pambayad sana sa tuition ng kanyang anak. Nagsagawa ng follow-up operation ang Manila Police District hanggang sa natunto ng lalaki sa Bocaue, Bulacan, kung saan nagnakaw din umano siya. Narecover mula sa kanya ang mga ID at iba pang dokumento ng biktimang teacher. Lumabas sa investigasyon na matapos ang pagnanakaw sa biktima sa Maynila, umuwi siya sa Caloocan at namigay umano ng pera sa mga residente. Ibinigay niya rin daw sa kanyang kapitbahay ang isa sa dalawang cellphone ng biktima. Nabawi naman nila sa kapitbahay ang cellphone, gayon din ang isa pang cellphone na naibenta sa isang mall sa Caloocan. Hindi na nabawi ang pera, gayon din ang laptop ng biktima na ginagamit pa naman daw niya sa klase. Ayon sa biktima, tuloy ang pagsasampa niya ng reklamong robbery laban sa suspect.